Lubhang mahalaga ang atay sa katawan. Tumutulong ito sa maayos na paggana ng digestive system at ng iba pang bahagi ng katawan. Ngunit kagaya ng ibang mga bahagi ng katawan, maaari rin itong magkaroon ng cancer. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang cancer sa atay ay bunga ng pagkakaroon ng pagdami ng hindi pangkaraniwan o abnormal na mga selula dito. Maaari itong mahigitan ang mga malulusog na selula na nagbubunga ng pinsala sa atay. Sa kasamaang palad, ang sakit na ito ay mayroong mababang survival rate ng mga pasyente. Ang karamihan sa mga uri ng cancer sa atay ay hindi mapapansin hanggang sa ito ay nasa mga huling bahagi na o advanced stage na ito. Ang mga sumusunod ay mga sanhi at dahilan na nagpapataas sa panganib ng pagkakaroon ng cancer sa atay. 1. Pagkakaroon ng type 2 na diabetes. May mga pag-aaral na nagpapakita ng kaugnayan sa pagitan ng type 2 na diabetes at cancer sa atay. Sa katunayan, may 2 hanggang sa 3 beses na mas mataas ang panganib na magkaroon ng ganitong uri ng cancer ang mga taong may type 2 diabetes. 2. Pagkakaroon ng kamag-anak na may cancer sa atay. Kapag ang sino man ay may magulang o kapatid na nagkaroon ng cancer sa atay, mataas ang panganib na sila ay magkaroon din ng kondisyong ito. 3. Labis na pag-inom ng mga nakakalasing na inumin. Ang isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng cirrhosis ay ang labis na pag-inom ng nakalalasing na inumin. Ang kondisyong ito ay maaaring magdulot ng cancer sa atay. 4. Paninigarilyo. Napag-alamang na ang paninigarilyo ay nagpapataas sa panganib ng pagkakaroon ng hepatitis B o C na nagpapataas din ng panganib sa pagkakaroon ng cancer sa atay. 5. Pagkakaroon ng mahinang resistensya. Ang mga taong may mahinang resistensya kagaya ng mga mayroong HIV AIDS ay may napakataas na panganib na magkaroon ng cancer sa atay. 6. Labis na katabaan. Ang kondisyong ito ay maaari maging sanhi ng cirrhosis na maaari namang humantong sa pagkakaroon ng cancer sa atay. 7. Kasarian. Mas maraming mga lalaking nagkakaroon ng cancer sa atay kesa sa mga kababaihan. Maaaring ito ay hindi bunga ng mga gene kundi ng pagkakaiba ng uri ng pamumuhay. Ito ay sa dahilang ang mga kalalakihan ay mas karaniwang naninigarilyo o kaya naman ay umiinom ng mga nakakalasing na inumin. 8. Pagkakalantad sa arsenic. Ang mga tao na ang tanging iniinom na tubig ay mula sa balon kung saan mataas ang antas ng arsenic ay may panganib din na magkaroon ng iba't ibang kondisyon sa atay kabilang na ang cancer. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!